Sa Facebook page ni Sir juninopadilla, ibinahagi niya ay di umano'y surprise call na natanggap mula sa kaniyang ninong na si Doc Ong. Makikita na unti-unti nang nalalagas ang buhok nito. Ani juninopadilla. Kahit na dumaraan sa matinding sakit, ay ito mismo ang nangamusta sa kanya dahil baka hindi na siya nito matawagan sa mga susunod na araw. Ayon sa captions ni Juninho, "Surprise morning call from Ninong Doc Willie Ong from Singapore. Laban lang po, Doc Willie. Anong balita sa'yo? Bonito. Ito nung ginaya ka nag-vlog, share podcast na din. Doc Willie. Okay yan. Picture tayo? Sabay tanggal sombrero. Nagkeke muna ako. Bonito. Laban lang nong. Doc Willie. Tinawagan lang kita, baka di na kita matawagan uli. Bonito. Nung gagaling ka pa. Laban lang nung." Samantala, ibinahagi ni dating Manila Mayor Iskomoreno ang pagkikita nila ng dating running mate at kaibigan na si Doc Willie Ong sa Singapore sa caption ni Yorme. "Nagkita kami ni Doc Willie Ong here sa Singapore. Mahina pa siya at marami pang chemo sessions ang gagawin sa kanya. His message to all his followers and those who believed in him. Mahal daw niya mga kababayan natin Pilipino at hanggat malakas siya, hindi daw siya titigil ng tulong sa taong bayan at sa bansa hanggang sa dulo." Marami naman ang nagpaabot ng mensahe sa agarang paggaling ni Doc Willie.